Good morning, mga Jumega! Welcome back again to my channel. This is Mama G, and for today's video, magluto mi karon og kiampao kay every Friday we have a mission sa pagluto sa mga panday. So karon, mga Jumega, gahapon didto ko sa merkado. Kami ni Papa D didto mi sa Tabunok Merkado. So mo ni siya nga among napalit nga hapon, mga Jumega, stingray. Ang stingray fish mo ni siya ang gitawag og kiampao. So, mo ni siya, mga Jumega. So, mo ni siya ang mga sangkap nga atong gamiton karon. Daghan kay mga Jumega, oh, tanawa. Ay mga iba. Sus, ang iba porti jud. Grabe ka. Kuan ang iba, so natay. Ano siya. Dayon natay luya. Ano atong gamiton nga mga sangkap, mga Jumega? Oh, ahos. Oh. So napatay ko ang mga Jumega. Unsa ni siya? Black beans nga salted, napuday tausyo. So mo ni siya magpadag kuan, mga Jumega. And then ang akong gipalit ay ano? Ano siya. Ug ang atong mao ni siya pinakakuan, mga Jumega, magdagbida ang atong tomato. So ang atong kuan sili. So this is it, mga Jumega. So mo ni siya ang atong mga sangkap nga atong gamiton karon sa atong pagluto og stingray fish kiampao para sa mga panday. So abangan, mga Jumega, kay mag-prepare na ko, mag-add sa mga rekados, mga Jumega, para inigluto ni Papa D, go with the flow na lang jud siya sa iyahang mga lutoon kay ready na ang atong mga sangkap nga atong gamiton. Abangan, mga Jumega.
Abli ko ng stingray.
Mao ni siya ang atong stingray fish, mga Jumega. Fresh kay ni tanan, mga Jumega. So tulo ni siya ka kilo kapin. Nya amo lang siyang ako na siyang gibutang sa freezer, mga Jumega. So karon mao ni siya ang iyang dagway sa atong stingray fish. Pretty kaayo kay presko pa gyud kayo siya pagpalit namo ani. So mao ni siya, mga Jumega. Abangan ang luto ni Papa D. Let's get started!
Ba ni niya eh. Mana siya? Gisa ng bawang, mga Jamaica. Kunti lang yung oil natin, mga Jamaica, para
Dit yan eh.
dili siya bidli kung daghag oil. So, we'll have to wait nga mo golden brown siya ang ating bawang. Napakabango, ang bango-bango ng ating bawang. Add ng luya. So, ayan, mga Jamaica, mas lalo siyang mabango kasi ang luya mag-add siya ng aroma. Okay, okay yan. Ayan ang ating bell pepper. <laughs> Excuse me. Kunti lang ang linagay ng bell pepper, mga Jamaica, kasi yung bell pepper, ano na, pag malagay na natin yung ating kiampao, oh, padong na siya mahanguin. So maglagay na tayo ng bell pepper again para mas lalong makulay ang buhay ng ating stingray fish. Ang ating pinaka-beautiful na tomato. Ilagyan ng tomato, mga Jamaica, para lalo siyang makulay ang buhay ng ating kiampao. Kailangan natin siyang lapon-lapon. <laughs> Pisa-pisain para mas lalong sumarap ang sabaw. Ayan. Nga makuan jud siya ba, malata gyud siya ba? Mas gwapo gyud siya kung lata gyud siya. Lagyan na ng sili espada.
Ito yung siling espada, mga Jumega, magpaano siya, magpa halang-halang na siya sa sabaw. A little bit sili espada kay mamaya na yung iba. Liit lang siya muna and then nag-add ng tausyo. So, ayan si tausyo. Usa ning tausyo, mga Jamaica, sa magdala o timpla sa iyaha og lami. So, karon ang atong kamyas iba. Fresh kay atong kuan, mga Jamaica, oh. Atong kiampao. Additional naglagay ng ano pepper, bell pepper, pepper. <laughs> At saka yung sibuyas dahunan. So, lapit nang maluto siya, mga Jamaica. Oh. So, napaka-pretty tit ng ating kiampao. Atong kiampao, masarap. Ah, napaka-good shit, mga Jamaica. So, maglagay ng toppings again ng kuan, sili espada, mga Jamaica. Oh. Sus. Tama-tamang timpla, mga Jamaica, at saka yung hang. Napaka good shit nito. Super, and thank you for watching, mga Jamaica, kay mag ano na, lapit ng 12 o'clock for lunch na ni siya. So, thank you so much for watching. And this is it. Ang luto ni Papa D sa ating kiampao. Ang ating stingray fish. Sus, nagkulo-kulo gid siya, mga Jamaica. Napaka-yummy. Na amo nang gihaon, mga Jamaica, ang atong stingray fish. So ready to serve na ni siya, mga Jamaica. And this is it, the final. Napaka-yummy, mga Jamaica, ng stingray fish ni Papa D. Favorite sa ating mga panday today, mga Jamaica. That's the end of our video. Thank you for watching, mga Jamaica. Bye!